Title, Tolnaftate, ang maliit na tubo na lumalaban sa fungi. Naisip mo na ba kung paano nakakapatigil ang isang maliit na tubo ng cream sa makulit na kate, hapdi at pagbalat na dala ng fungi? Hetong sikreto, hindi ito superhero serum o mahiwagang potion. Ito ay tolnaftate, ang tahimik pero makapangyarihang tagapagpuksa ng fungus na matagal nang nasa iyong medicine cabinet. Tara, alamin natin kung paano gumagana ang munting himalang ito at bakit dekada-dekada na itong pinagkakatiwalaan. Mga interesting na katotohanan. one. Natuklasan noong nineteen fifties at higit kalahating siglo nang tumutulong sa milyon-milyon para labanan ang fungal infections. Ito ang pangunahing sangkap ng Tinactin, isa sa pinakakilalang antifungal brands sa buong mundo. three. Hindi lang ito naggagamot. Kaya rin nitong pigilin ang fungal infections kapag regular na ginagamit, lalo na sa powder o spray. four. Available ito sa maraming anyo, cream, spray, powder at solution, para sa iba't ibang pangangailangan. Bagamat mahusay sa skin infections, hindi ito epektibo para sa fungal infections sa anit o kuko onychomycosis dahil hindi ito nakakapasok ng malalim. Para doon, kadalasan ay kailangan ng oral antifungals. five. Karaniwang gamit ng tolnaftate. Athlete's foot, tinea pedis, paalam sa kati, bitak at amoy sa pagitan ng mga daliri ng paa. two. Jock itch, tinea cruris, pinapakalma ang iritasyon at pinipigilan ang pagkalat sa mainit na bahagi ng katawan. three. Ringworm, tinea corporis, pinapawala ang bilog-bilog na makating pantal sa balat. four. Tinea versicolor, tumutulong magpantay ng kulay ng balat, bagamat mas epektibo minsan ang azole antifungals o selenium sulfide. five. Pag-iwas pagbabalik ng fungal infection. Gamitin pagkatapos maligo o mag-workout para maiwasan ang pagbabalik ng fungi. Mechanism of action. Tinatarget ng tolnaftate ang fungi mula sa pinagmulan nito sa pamamagitan ng pagharang sa isang enzyme na tinatawag na squalene epoxidase. Kapag wala ang enzyme na ito, hindi makagawa ng protective cell membrane ang fungi, kaya nanghihina at namamatay. Parang pagputol ng armor supply line ng fungus, ginagawa itong walang depensa para gumaling ng natural ang balat mo. Dosage para sa adults at paano gamitin: form, cream, spray, powder, o solution. Paano gamitin? Magpahid ng manipis na layer sa apektadong bahagi two beses kada araw, umaga at gabi. Tagal, ipagpatuloy ng two to four weeks at one linggo pa kahit nawala na ang sintomas para iwas balik. Tip, laging linisin at patuyuin ang bahagi, mahilig ang fungus sa basa, kaya huwag mo itong bigyan ng pagkakataon. five. Karaniwang side effects. one. Banayad na iritasyon o pamumula, panandaliang hapdi o pagsunog. three. Pagkatuyo o pagbalat ng balat. four. Sa unang linggo, senyales na nag-adjust ang balat. Bihirang allergic rash. Kadalasang banayad at panandalian lang ang mga ito. Itigil kung may, may malalang reaksyon at kumonsulta sa doktor.
Drug interaction. Dahil topical ito, bihira itong makipag-interact sa ibang gamot. Pero iwas pagsabayin sa ibang antifungal creams o ointments, maliban kung advice ng doktor, maaring magdulot ng sobrang iritasyon. Mag-ingat din sa sabay na paggamit ng topical steroids tulad ng hydrocortisone. Maaari nitong igawa ang fungal infection at palalain ito. Safety. Edad, ligtas para sa adults at batang two years old pataas, sundin ang instructions ng produkto. Buntis, nagpapasuso, ligtas dahil minimal ang absorption pero maganda pa rin magtanong sa doktor. Iwasan mata, bibig at bukas na sugat, panglabas lang ang tolnaftate. Tip, consistency is key. Kapag tumigil ka na maaga, babalik ang fungus. Final thought, kaya kapag may biglang kati pagkatapos ng gym o maghapon na nakasapatos, tandaan, nandiyan ang tolnaftate para tumulong. Patunay ito na kahit simpleng cream lang, kayang talunin ang nakakainis na fungi ng tahimik. Pero sigurado. Ang video na ito ay para sa layuning edukasyonal lamang. Mangyaring kumonsulta sa inyong healthcare professional para sa karagdagang impormasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo pang makakita ng ganitong content, i-like at mag-subscribe ka na sa aking channel. Mag-comment ka rin ng gamot, supplement o active ingredient ng skincare na gusto mong i-review ko sa susunod.